Muli, isang magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jessie at ito ang Man at Work. So, marami mga tao na gustong-gusto talaga mabantayan yung seguridad ng kanilang mga tahanan. Gusto nilang laging minuminutong pagmasdan yung paligid ng bahay nila, mga alaga nilang hayop, at kung ano-ano pang mga bagay na nandun sa bahay nila kahit wala sila. Kaya bumibili sila ng mga CCTV na available sa marketplace. Halimbawa na lang sa TikTok, sa Shopee, na hindi nila alam o hindi nila tinitignan yung quality and quantity ng product na binibili nila pagdating sa term ng CCTV camera. So, for today's video guys, papayuhan ko yung mga katulad ko na tao na talagang gustong-gustong magkaroon ng CCTV camera sa loob ng tahanan nila. At ilan nga dyan sa mga nabili ko ay, sa totoo, apat na CCTV yung nabili ko. Ang kaso, hindi ko siya ma-prove na nabili ko kasi nga nawala or naiwan ko siya. Oo, pero alam ko na apat yung CCTV na binili ko. Ang unang CCTV na binili ko ay kulay puti nito guys. Kulay puti. Wifi panorama camera. So, eto po siya. So, ito pong CCTV na to ay hindi po siya good quality. Nagamit ko lang po itong CCTV natin sa loob ng 3 araw. Bakit? Unang-una po, kapag ka nawala po siya sa pagkaka-inject nyo sa wifi mula dun sa apps, tapos in-inject nyo po or kinonect nyo po siya doon sa wifi nyo, tapos sa phone nyo, pag natanggal po yung pagkaka-connect ng tatlo, sobra niya ng hirap pong ibalik. Kahit anong format po o pipindutin yung format. Sa mga vlog nila, pinupindot yung format, sobrang hirap na po niyang paganahin. So, yun po yung problema netong CCTV na to. So, ulitin ko, wifi panorama camera. So, hindi po ako naninira. Ito ay attention lang sa mga manufacturing na gumagawa ng CCTV camera bomb katulad nito. So, maganda sila sa advertise pero hindi siya good sa paggamit. Lalo na kapag may memory card. Sabi nila, gagana daw ito kapag walang wifi at walang CCTV, walang memory card. Pero guys, nung sinubukan ko siya na wala siyang memory card, hindi po siya gumagana totally. Hindi po legit yung sinasabi nila na kapag ka may wifi daw eh gagana, hindi rin po siya gumagana. Hindi nyo po makikita na kahit malayo kayo, makikita nyo hindi po yun ganon. So, sobrang kailangan nakakonect po talaga siya at strongest yung wifi nyo na hindi nagwi-weak yung signal. Kasi nga po, kapag weak signal yung wifi nyo, eh, hindi nyo po rin siya magagamit. At hindi rin po ito gumagana kapag ang i-connect nyo ay yung wifi, yung 750 lang yung binabayaran, yung up to sawa, oo, na connection. What I mean is up to sawa na wifi na tag 750, hindi po siya kumukonek. So, kailangan talaga yung mga PLDT, yung mga ganon, yung mga strongest signal talaga at kilala. Pero yung mga pucho-pucho lang na connection ng wifi, hindi po ito gumagana. Yun yung nagiging problema netong CCTV na to. At isa pa ay syempre hindi tayo tumigil sa kakahagilap, kakahanap, eh bumili din ako ng isa pa. Ito yung wifi smart net camera. So ito ay pinababalik ko o pinare-refund ko kasi nga sobrang nakakapanghinayang kasi at that time ang presyo niya ay nasa 1,300. Oo. So medyo nakaka-stress kasi yung seller hindi na tumawag or di na nakakonect. Ang naging problema nito ay eto siya guys. So, yan. Ang problema ng CCTV ito ay ang hirap niyang i-connect sa phone at wifi. Pag na-connect nyo na siya, sobrang hirap naman niya na paganahin. Lalo na kapag nire-rotate nyo po yung ano niya. Yan. Kapag nire-rotate nyo po yung 'di ba kasi sa phone natin may application to na itinuturo dun sa manual at tinuturo din ng mga vlogger na kapag nileft mo, iikot to, iikot yan, kung saan saan mo gustong position. Hindi po siya legit na gumagalaw ayon sa gusto mo mangyari. So yun yung isa pa sa problema nito. At hindi po ito gumagana ng basta-basta kung yung wifi nyo din ay Kung yung wifi nyo din po ay sobrang hina o low signal o halimbawa, malakas nga ang signal, na i-connect nyo nga siya, tapos biglang nawalan ng signal, ang hirap na din po niyang ibalik. So, ang hirap na po niyang paganahin ulit. So, yun yung mga problema ng mga CCTV na mga nabili ko. Kaya stress ako kapag ka bumibili ako ng CCTV kasi nga, hindi siya yung bagay na, ayan, hindi siya yung mga bagay na hinahangad ko. Maganda yung ads, maganda yung advertise, maganda yung promote sa mga ads nila sa TikTok, sa Shopee, sa kung ano-anong platform sila lumalabas. Eh, talagang mapapabili ka. At the same time, yung quality and quantity daw na nakalagay doon. Pero, at may nabili pa nga ako isang CCTV guys, na hindi ko pa siya totally nagagamit. Oo. Kumbaga pagkabukas ko, halimbawa ito, binuksan ko, sinaksak ko, pinagana ko, hindi siya gumagana. Alam niyo kung ano naging problema guys niya? Yung QR code, kulay puti yun ng ganito kaso mahaba. Ganito siya pero mahaba. Mahaba po yung ano niya. So yung QR code po niya ay sobrang ang hirap i-connect. So ito kasi dapat may QR code dyan, tapos i-scan nyo para lumabas yung pinaka ano niya, pinaka-apps na gagamitin nyo. Ganun siya. Ang problema doon, eh, wala siyang QR code, hindi mo makita kung paano siya pagaganahin at anong apps yung gagamitin mo. So, magre-research ka ngayon, maghahanap ka ngayon ng katulad yan na apps na baka pwedeng gumana o mag-run yung ito nga CCTV na to, eh, wala kang mahanap. Yun ang mga nagiging problema. So, may isa pa ako ng CCTV na nabili, yun naman yung maliit, yung hidden na CCTV. So, yung maliit naman na CCTV, eh, ano, eh, hindi siya gumagana kapag hindi nakasaksak. Ang sabi nila, i-charge mo lang ng halos isang oras at kalahati, tapos magagamit mo siya in 4 hours, 6 hours. Yun yung ganyan, spice camera na bilog. Na akala mo, eh, pangmatagalan, tapos ididikit mo lang siya kasi magnet, pwede siyang idikit kasi magnet eh. Ita-touch mo lang siya. So, ang naging problema nun, yung battery. Tapos, hindi siya na re-record kaagad. So, halimbawa, sinaksakan mo ng ano, ng in-inject mo dun yung ano niya, So ayun, kapag in-inject mo yung SD card dun sa maliit na camera, eh hindi siya nagra-run. So yun yung mga nagiging problema ng mga nabibili kong CCTV. Bali, apat talaga siya. So hindi ko lang mahanap yung dalawa pa. Alam ko nakita na yung nakaraan eh. So yun yung mga gusto magka-CCTV, tapos tinignan yung quality, tinignan sa review, mga goods naman, pero pagdating sa nagamit mo na guys, dismayado. So yung mga ganitong itsura ng CCTV, iingat-ingatan nyo na bago kayo bumili, basta nyo muna kung legit o hindi legit yung product na binibili nyo, diba? So yun lang guys, at maraming maraming pong salamat sa laging panonood ng aking vlog, at sana magtuloy-tuloy ang wag nyong pag-skip ng mga ads ko. Ayan, lalo na sa umpisa, sa gitna, at saka sa dulo. Wag nyo po sanang i-skip, no? At manood din po kayo ng mga short video ko sa YouTube. Ayan, para naman ganahan tayo lagi, no? Tapos, yun lang, at maraming maraming salamat po. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!